Ah, dahon pala eh.
Kulay green na yan, oh.
Green.
Tara mga panyero, tayo muna yung manggagagamba. At yung mga bata ay makukulit, bigyan natin ng gagamba. Tara.
Yeah.
Ayun, nadakpa na kagad.
Hindi nakain. Iya, narakma na kagad. Pilay ba? <laughs>
Nadakpa.
Layat ang gagamba ngayon, panyero.
Pwede bang wala? Sa comics nga meron. Sa libro meron. Ay, rito pa sa live.
Sa bagay nga.
Sinabi mo ako na, kay kumukuta ka kagad eh. Kapag napapagalitan tayo mga bata nila, tayo mahuli.
Mahirap sabihin naman, bulok ba? <laughs> Ay, napakaganda nito mga kapanyero. Nanginginain pa.
Yan na, rakot mo yun na.
Ayan, rakutin mo na may hawak. Oh, tatalon pa, bilisan mo.
Ay, nirikitan mo kasi yung bahay, ah.
Wala na.
Hindi na, ito.
Naro sa rahon. Ayan.
<laughs>
Naku po, putang ina, hindi mapapakinabangan nito. Gagambang haba. Ayan po, aya. Talaga namang aba.
Pwede na, pwede na. Dagmay mo kuya King.
Eh, sige, sige. Kuha mo ito saging. Ayan na. Ayan.
Lalaki.
Eh, mayroong nasa taas rin.
Ayan.
Gagamba, oh, gumagapang sa akin.
Mga ano?
Itikin mo nga ano.
Sino pala yung bato eh.
Putang iwag.
<laughs> Eh, boy pa.
<laughs> Boy pa. Alam niya ata rin, tumuhuma oh.
<laughs> Hindi naman pang ano yan eh.
Laki nito.
Gamba talaga.
Putang inang gagamba.
Wala, ito na eh.
<laughs>
Dagit-dagit na ibon yata. Dagit-dagit ng gagamba. <laughs>
Nga.
Putang
Gagamba ka pero hindi yan gagamba ano. Panlaban, walang yakay. Tara, rito tayo.
Ay, gagamba yun nakita ko.
Aray ko. Dito tayo, dito tayo.
Walang yap. Gagambang na lang hiya yun, puta.
Lalaban sa atin na yun.
Oh, mo naman, oh.
Ano mo? Tignan mo yung likor.
Magpul ba?
Ano ba yung ano, yung sungkit?
Ya, wari.
Yeah, paranggot lang. Kakapit naman yun rin.
Ayan, video mo, video, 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 video.
Ya.
Sungkit, sungkit, sungkit.
Yeah.
Mm.
Putang ina. Putang ina. Putang ina, di magpul.
Full eh.
Tutuwa na sila riyan.
Tututin mo yan.
Hindi, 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 hindi.
Yan. Kuma.
Sige, oo.
Nangangagat yan eh.
<laughs>
Oh. Ayan, talagang walang jagalamay, oh. Obe.
Nanginginig naman. <laughs>
Ikaw nanginginig. Wala man lang ang abahan eh. <laughs> Ah.
Putang ina, ahas ang putang ina.
Alin ba?
Ayun na, ayun.
Saan?
Rahon pala yun, oh.
Ayaw mo nilagtan.
Hindi, ina mo, liman ako.
Eh, putang ina, ahas nga kaya pre.
Kuha mo tayo, susum ko.
Saan ka?
Eh,
Ayan, nasa sangaya.
ano mahirap ah.
Ahas nga. Eh, tama-tama. Ay, ate hulihin, tara.
Ahas pala eh.
Wag, wag, wag. Dahon pala iyan.
Wag doon, wag doon.
Hindi. Ano lang ito? Ahas ano lang yan.
Ah, dahon pala iyan.
Kulay green yan, oh.
Green. Sing yan.
Tara, hulihin natin. Ilagay mo sa plastic
Wag, wag, wag.
Wag, wag, wag.
labo.
Tragis ka, taka na. Tara na.
Wag. Ay, mga kapanyero, putang ina paggagamba namin, ahas ang nakita.
Ahas pala, walang hiyaya.
Tara, lagay na sa plastic labo.
Ba.
Wag, wag.
Tara na, tara na. Huwag kabalain na yan.
Hindi tutulog yan. Nakainom yan.
Ah, putang ina.
Oo, tara na tayo, umuwi na.
<laughs> Ahas ang putang ina.
Ay, warning ba? Warning.
Dito na tayo. Ito na, sa Rember na tayo rumaan. Tara.